Kalami na lang man ihilak aning college, oy. Makahuna-huna na lang ko sa una, baka tong junior high o senior high ko kay bright kay ko sa tanan. Makaingon ko bright ko kay syempre natap ko, apil pa ko sa top 10 ya. Karon pag abot og college, wala naman jud ta na honor. Wala naman jud ta na honor. Nakalit na lang tag kabugo tungod aning math, Ginoo ko. Abang. Di gyud ako masabtan ning math ba? Ano ba ne? Pag mag-discuss, sayon ra kaayo. Inaani ra question. If si Ana naay duha ka apple, tapos si Veronica naay tulo ka apple, tapos si Anika wala siya apple, pila na lang ka buok? 5. 2 plus 3, di ba? 5. Pag abot lagi college, inani lagi mga question. Mr. Garcia owns 10 and a half hectare tract of land. He plans to subdivide this tract into 1/4 hectare. Unsa may labot ako ana Garcia kung imo na yuta? Dili man inani ang mga example sa discussion oy, ngano malahi man gyud pag mag-abot na sa drills or exam? <laughs> Kalami na lang gyud mobalik kung pagka junior high kay wa may lisod ang math.
Shoutout nga pala sa mga pulis, may pamadyong yung tiyahin ko, oh. Pag ano.
Sige, pagsigawan mo! Pagsigawan mo na.
Joke lang. Joke.
Ako ni plantsahan si Papa be. Eh. Daro mo hiyos sa nintiyan ni Papa. Sa man yung gibuhat? Plantsahan si Papa. Di man na mao. Ano, isaksak man na diri. Ikahuman, ambi na, ambi na. Ambi na. Init na na. Awa, tapos sa akong hikapon, hikapon. O kani kani kani. Init na. O, tara, testing nga gamitin na. Isaksak mo na, gamitan na. Sige, sige, sige. O, na, iplantsa lang Papa. Ana.
Ako na, ay, masige nga nga, buhi na to tortor.
Ako, mo din yung balay, Choy. Pero gago, unsa man ni? Balay, maning hapit tara tagak da. Hell, man yung sudlo na nato ni be. Lo mo din ning kuan day nita dire oy.
Kamunggas ito, Jen!
Oh, video ka, naka-video.
Naka-video ka, naka-video ka.
Naka-video ka. Ay, naka-video. Oh, sige. Oh, subukan mo. Naka-video.
Inay? Inay! Inay! Inay!
Practice lang, practice.
Ginagawa!
Lumabang ko ulit talaga ganyan. Oo. Ano magiging plataforma mo?
Pag ako tatakbo ulit.
Oo. Ano, pwede mabago eh, di ba? Oh. Yung mga kikitain ko, edi, ano na? Ha?
Advance ako mag-isip.